Araw sa inyong lahat. Si Richard Anda po ito, ang Negosyanteng Marino po. So ngayon, bibigyan ko kayo ng tips para hindi kayo ma-scam dito sa marketplace. For example, may bibilhin kayo ito, iPhone 20,000, iPhone 13 Pro Max. So paano tayo makakaiwas sa scammer dito sa marketplace? Huwag po kayong magsesend dito sa send seller a message. Direkta po kayo dun sa nagbebenta po. Checkin niyo yung kanyang profile. Yan. Kapag yung profile niya nakalock, malamang scammer yan. So ito naman, hindi siya nakalock, okay naman siya. So yan, checkin nyo. Kaso wala siyang add a friend, so hindi niyo pwedeng ma-add a friend. Kung may add a friend nyo, mas maganda. So ito po yung magandang tips para hindi kayo ma-scam. Ito guys, ang magandang gawin nyo if ever na willing kayong bumili dito sa marketplace. Kaya alam naman po natin sa marketplace, karamihan dito mga payment first po. Walang kasi dito yung COD. Dito sa Shopee, Lazada may COD. Dito payment first po, magbabayad muna kayo, then isesend nyo yung item via LBC, JNT, if ever na sa malayong lugar kayo. Pero mas safe po kung meet up kayo. Meet up nyo bibili yung item dito sa marketplace po. So kung malayong lugar, siguradong payment first po tayo diyan dito sa marketplace po. Ito po, hingian nyo ng, bago kayo magbayad, hingian nyo ng valid ID yung seller. Pag nagbigay ng valid ID si seller, check nyo kung same yung name ng FB niya sa valid ID niya. Tsaka po sa kung GCash payment po or bank account, kailangan same yung valid ID sa GCash account niya tsaka sa bank details niya. Kailangan same po. So if ever na hindi naman po same yung hindi same yung name sa valid ID po, hingian nyo ng selfie picture ng item.
Tulad nito po.
Kapag hindi siya nagbigay ng selfie picture ng item, naka-selfie siya, katulad ng ganito, naka-selfie. So malamang scam po yan. So yan po yung importanteng hihingin nyo sa seller po. So yun lang po, yun ang the best tips na maibigay ko sa inyo dito sa pag-buy ng marketplace po. Kasi seller din po ako dito sa marketplace. So yun ang binibigay ko sa mga buyer ko, valid ID na naka-same sa Same ng name ng profile ko, FB profile ko, tsaka po sa account name ko, sa GCash ko, same din po yung name. Tapos papadala ko pa rin po sila ng selfie. Tulad po nito. So guys, again po, para makaiwas tayo sa scam dito sa marketplace, kailangan humingi tayo ng ID, valid ID. Kahit hindi valid, kahit expire ID po, dapat same sa FB profile niya yung name nakalagay sa ID na ibibigay niya. If ever na magkaiba yung name niya sa ID niya, humingi po kayo ng selfie ng item, selfie picture ng item. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood ng video na ito. Salamat po.